Ito, habang paalis na kami, uh, papuntang Lulu Island, nakasakay kami sa dito sa bangka.
Oh, alam mo, angasan mo ko ha.
Ito ang grupo ng mga taga Al Adel.
Na-charge ba to? Na-charge to kagabi.
Ayan ang piloto namin, nakaharap sa akin. <laughs> Piloto ba yun? Ayan.
Tama kamera niyo.
Ay, kaway naman kayo dito, para naman. Kaway, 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 kaway.
Camera shy kami, no?
Kaway na siya.
Okay, okay na, okay. Oh.
Ay, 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 sama ako ah. Yeah, yeah.
Oh, dito, dito, isa.
Ay, ayan. Ayan ah. Ito eh.
Lala?
Lagi kasi kami na-homesick, kaya puro kami na lang ganito. Kaya <laughs>
Sinungaling yan! <laughs> Sinungaling yan!
homesick na homesick kami, kaya sali ako ah.
Magpapaniwala dyan!
Kita ba ako?
Ito tayo.
Ayan. Ayan ang mga... Wow, ang sarap. Parang Titanic ang dating. Parang ang Titanic oh. Aywa. Aywa, ito ang mga flatmates ko sa Abu Dhabi, Al Adel. Ayan si Lala. Lo, pakuha naman lo. <laughs>
Pala? Ayan, si Robert!
Hello, hello, Abu Dhabi. Ayan.
Taga saan ka ba?
Umuulan! <laughs> Hello, sama natin.
Nakaano ba siya?
Yeah, yeah, sama ko yan. So, si Kuya, kasama namin. We change? <laughs> Hello, ayan. Ito ang aming piloto. Kaya Indian. Aywa! Ang saya ng mga taga-Al Adel. Ito.
Oh, ako naman, ako naman.
Ano ba payo?
Ah, teka, ano?
Ano?
Malat-alat ah.
Mama ako ng one minute. Kahit konti lang.
Kahit malaki.
Aywa, ito. Kahit sandali lang sumingit. Yeah. <laughs> Wow, ang saya. Two minutes lang ah.
Ah, para.
Oh.
Kaso lang.
Para daw. <laughs> Ah, uh, aming mga kasama rito. Uh, hi, Grace. Ah, si Grace. Ayan ang aking best friend. Ayan.
Kaya dyan mo matutunayan kung totoo talaga yan.
Ah, kayo. Ayan. Okay.
Yung kinalawang, peke yan.
Hindi, hindi ako na pinasama eh. Kaya lang, sayang.
Bye-bye.